Pakita mo, boy. Pakita mo. Oh. Sari-saring ano, isda ang nahuli namin ngayon, mga idol.
Sari-saring problema.
Sari-saring problema. Ayan. Ta, ta. Mga idol.
Ano?
Ano na, boy, bro?
Buraw.
Yahoo!
Binigay na.
Binigay na. Ayan, oh. Ayan, namumuti sa ilalim, mga idol. Nasa tabing dagat lang kami. May namuti, may namumuti, may namumuti. Buraw. Ada na, boy.
Adi na, boy. Sinasabi mo, boy.
Pakita mo kay Boss Monmon. Boss Monmon. Request nga emang yan.
Puro pa.
Size.
Karaon naman.
Karaon.
Nasaan na? Na dili.
Dasmagi na.
<laughs>
Mga balor, sad ka kilo lang, sad ka bilog. Ay, mga idol, may pumuputi. Yahoo! Nandiyan na naman. Sana buraw. Bulaw. Ihik, baboy. Kay bulaw.
Jadi, sap-sap.
Sap-sap. Ano, boy? Bro. Ay, mga idol.
Tama-tama lang talaga. Ito na.
Ito na, hulog na.
Wah.
Ano na? Sumapit na ni. Uy, sumapit na ni.
Pakan, boy.
Aba, pakan. Adto na, boy, na. Ma-down ka na naman.
Ata, siyempre. Nasaan ay magbusok?
Na, ano na, hiliw sa bato.
Iya, yari paborito. Namiss talaga kita, boy.
Mga idol, mga kakaibang isda sa amin. Tsura, oh. Tumutunog.
Tunog.
<laughs> Yan, oh. Ransi, ano tawag siya?
Manamsi.
Na, boy. Ay, pagpalaylayan mo.
Sira na.
Sapsap. Ito pa. Nahulog pa.
Boy.
Buraw. Ano boy, boy, nahulog na. Nahulog na. Kuhaon mo na. Yan.
Hali sa labas, ano?
Lali sa labas. Hali. Ano, pasurunod na. Pumuputi, mga idol, pumuputi. Ya. Yan yung sinasabi ko sa iyo, boss. Boss Tawel ang malakas. Ha?
Papating.
Gihapon. Mga idol.
Tumutunog-tunog na iliw. Ano saan hali sa suba?
Ano na, boy? Ano, pumuputi, mga idol. Yan.
Parehas.
May dapak, may dapak. Maliit lang pero masarap ang sabaw. Dapak!
Dapak yan. Ah, di pa. Buraw. Boy.
Ito na, boy. Puti yan. Ano, pakito. Ay, boy, ay, pakayuhan. Sabihan na, ang pagkakuha san, ano, tumambling na niyan. Taga di ka katurog. Inyo ka.
Iba kita, boy. Mabilis tayo eh.
Mabilis.
Dapat dive ta naman. Minarat naman sila. Kinunan ulo, may guwantes pan demonyado.
Tadi pala yung nagabira sila. Asa pa kamo.
<laughs> Oh, may lagi nangangarap ang mga tao. Wala naman silang tao eh. Ako lakdopon.
Di na, grabe na.
Ayan na siya.
Pumuputi. Mga idol, may pumuputi. Alim. Ano ka kaya? Ayan. Kasunod, boy. Boy, dako, boy. Ano sa mana? Kirawan.
Kirawan kag kiriyon.
Mga idol.
Ta, boy. Palala, palala.
Palala, palala ang lakdop.
Di sini pa. Nato ba napunta ang buraw ah?
Sa loob.
Nakuha po man kayo ni sugad siya.
Hindi na masyado. Wala kong tawa na kayo. Ano? Kuha naman na. Para pasunod man.
Ano eh.
Oh, ganda ng sabawi na.
Buhay pa pati na.
Ah, idol. Bro, boy. Hawidi sa ikaw. Ay! Ah! Pakita mo, boy. Pakita mo. Oh, mga idol. Yan.
Ah, di boy.
Ay, yan ang malaki. Ayan, bao. <laughs> Sige, yan pati bao. Hindi na gumagalaw, nakukuha pa.
Binunutan siguro na ako. Nakasakal.
Thank you, Lord. Meron na supon, wala pa. Hindi kita sugat sa sulog.
Kanina pag-arita.
Kung ba kita sumabit sabitan, nandida. Sigurado na da.
Pwede daw ni. May ma. Sugtan ng kondom ko.
Nasa tabing dagat lang kami, mga idol. Lapit lang. Kaya lang yung isda nasa ano, nasa malalim. Wala sa tabi. Mga idol, yung kuha namin. Yan, may malaki. Yan pa. Sari-saring ano, isda ang nahuli namin ngayon, mga idol.
Sari-saring problema.
Sari-saring problema. Yan pa. Dugso. May mga sagka lang tani makapadara ko dito.
Trabaho na lang.
Grabe na mga idol.
Linisi. Sari-saring problema.